Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. O, tingnan nyo. Kadarating pa lang nung isang araw, wala. Sinimulan niya ng kainin ng kain. Ayaw niyang tigilan ang peanut butter. So, ayun guys, kagaya narinig nyo, hindi pa rin magaling talaga ang sipon ko. Sabi ko dun sa isa, dalhin na ako sa doktor eh, para makapag-ask kami kung ano yung gamot na pwede kong inumin. Kasi nagla-lime lang ako, lime juice.
Mommy, Oh, no school.
Yes, there's no school today. Nagla-lime lang ako. Tapos, water, water, water. So, yun lang yung tinitake ko. So, ayun guys, sa kape tayo. Ang sarap nung kape. Ang sarap nung chocolate ni Asher. Kakaiba yung hagod pag ininom mo. Hindi kagaya nung chocolate na ibinibigay ko sa kanya. <clears throat>
Chocolate with acid.
May chocolate kasi ako dito. Yung cacao din. Don't put your <laughs> finger. Kinukutsara niya itong peanut butter. Sabi ko sa kanya, huwag niyang kutsarahin kasi para sa tinapay lang ang peanut butter. Kinukutsara niya. <clears throat> Ah. And ako naman, kakain ng oatmeal. Kailangan ko kumain ng oatmeal sa umaga kasi sa umaga ako nagtitake ng vitamin D. Tapos sa gabi naman yung iron kasi sabi ng doktor, hindi ko daw pwedeng pagsabayin yung calcium, vitamin D3 at saka yung iron and folic acid kasi nga mataas yung dosage niya. Yung calcium yata ay nasa, yung calcium and vitamin D3 yata ay nasa 500 mg. Tapos yung iron and folic acid yata mataas din. Kaya sabi niya, sa umaga yung isa, sa gabi yung isa. Kaya sa umaga kailangan kong kumain ng medyo mabigat, kagaya niyan.
No!
Oatmeal.
No!
Para makapag-take ako ng aking vitamins. And syempre, kape. Iba pa rin talaga ang lasa ng kape, guys. Namiss ko talaga. Ang sarap. Ang sarap niya. Kaiba yung hagod niya sa... Ang sarap niya talaga. Namiss ko talaga magkape kasi ang iniinom ko sa umaga, warm water. Minsan nagkakape ako yung galing sa bigas. Yung nagluto kasi ako guys ng bigas. Nagsunog ako ng bigas ba. Pero kapag hindi ka kasi sanay uminom nun, nung kaping bigas, hinahanap mo pa rin talaga yung lasa ng kape. Kaya hindi ako madalas magkape nun.
Kaya nagkataon naman na, kasi dito naghanap kami ng decaf, wala talagang decaf dito guys. Di ko alam kung bakit. Pero puro mga original na Nescafe yung mga tinda dito o di yung mga ibang brand pero hindi siya decaf. Nagkataon na yung na-receive nating package ay may decaf cafe, Nescafe. Ayan, nakapagkape tayo. Anong sarap, na-miss ko talaga. Kaya sabi ko kahapon na, ang sarap ng kape. At yung chocolate ni Asher, kakaiba. Kasi di ba nga, may chocolate ako dito na ginagamit ko para sa, ano, sa pagbibake. Yun yung binibigay kong chocolate. Iba yung hagod niya. Magaspang yung hagod niya pag ininom mo. Pero yung masarap talaga yung ano, yung Starbucks na chocolate. Ang smooth. Ito oh. Pure na milk, tapos 2 spoon. Ang sarap na kahapon nung sabi ko, nung natikman ko kahapon, sabi ko, Asher, ang sarap ng chocolate mo, Asher. Nagustuhan ni Asher, yun nga lang. Mami, I want chocolate milk. Sabi ko, hindi, isang beses lang. Sabi niya, isa daw sa umaga, isa sa gabi. Sabi ko, hindi pwede sa gabi, sa umaga lang. <laughs> Sabi ko, tipirin mo yan. Ang sarap. Ang lambot. Kakaiba yung texture niya. Ang lambot niya talaga. Gustong gusto ni Asher.
May you kiss me?
May kasalanan. Natapon niya yung unang tinimpla ko na kape. Natapon niya yung una ko na timpla na kape. Pangalawang timpla ko na yan. Kaya, pinost ko <laughs> kanina yung video ko. And yan, natikman na rin namin yung noodles. Yung noodles sa yung Coca. Yata yun. Ang sarap. Masarap pa rin talaga ang noodles sa atin, guys. Kasi, ang noodles sa atin, pwede mong iulam sa kanin. Ang noodles dito, hindi pwede. Hindi siya masarap na iulam sa kanin. Hindi siya match. Hindi kagaya noodles sa atin masarap. Kasi kahapon, nagugutom kami ni Asher. Ang tagal dumating yung tinapay na pinabili ko kay Asis. Hindi ako makaalis. Gawa nga ng hirap na hirap ako dito sa ilong ko. Hindi ako makahinga. At ayaw magpaiwan nitong isa. Gusto niya sama-sama. Eh hindi ako, minsan naglalakad lang siya mag-isa na ganyan. Kaya bili ako kay Asis. Ang tagal. Sabi ko, lutuin ko nga yung noodles. Gustuhan ni Asher. Sabi niya, Mami, ito yung galing kay tita. Sabi ko, oo, yan yung galing kay tita. Sabi niya, delicious. <laughs> Mas marami siyang nakain sa akin kahapon. Dalawa yung niluto ko, pinagsama ko. Mas marami siyang nakain. Kaya nung kinagabihan, konti na lang yung nakain niyang kanin. Pero ang sarap talaga ng noodles sa atin. Iba pa rin talaga ang noodles sa atin. Kahit sabihin nila dito ng noodles dito, half fried na, pwede mo siyang kainin na hilaw.
Gusto ko pa rin talagang noodles sa atin, guys. Ang sarap. Sabi ko kay Asis, tiknan mo to, Papa. Sabi niya mamaya daw pagdating. Kasi dapat, eto, ginawa niya to para sa kanya. Kakainin niya yan bago sana siya umalis kasi pupunta siya ng temple. Matagal na naman siya dun sa temple, gugutumin na naman yun. Eh kaso natawag na yung pasahero niya. Kasi nga, simula kahapon, pupunta sila ng temple. Eh kasi nga kahapon, simula na ng Dasay, diba? So, punta sila ng temple, ganyan. Aidan!
Mommy, I want to eat that.
<clears throat> So, ayun nga, yung pangalawang araw na punta ng temple, pupuja sila doon.
I want to eat the chicken.
Okay. So, ayun. Ay, hindi na. Iniwan niya na. So, ako na yung kakain yan. Mamaya daw pagdating, sabi niya yung noodles. Sabi ko, tikman mo pa, pang sarap ng noodles. Sabi ko, masarap talaga ang noodles ng Pilipinas. Kahit sa Asher, natikman niya eh. I want more. Sabi ko, enough na. Bukas na ulit. Sabi ko sa kanya, <laughs> bukas na talaga ulit. Sabi ko, naisip ko nga, paano na lang pag natikman niya yung spaghetti Jollibee, di araw-arawin niya na ako ng hingi nun. Kasi ako nga gusto ko yung spaghetti Jollibee eh. Di lalo na pag natikman niya nun, ayaw niya nang tigilan. Kung yung spaghetti nga lang namin dito na simple lang, ketchup lang nilalagay, talagang mayat maya pasta, pasta. Gusto niya talaga ng pasta. <clears throat> So ayan, after magkape, next na gagawin ko ay magpapakain ng manok. Kasi ang gumagawa nito sa umaga si Asis. Siya talaga yung nagpapakain ng manok, siya yung naglilinis ng kanilang mga cage. Pero dahil nga maaga siyang umalis, alas 6 pa lang umalis na siya. So ako yung magpapakain sa mga alaga nating manok para makakain na rin sila. Mga gutom yung mga yan eh, kasi sa umaga lang kami nagbibigay ng pagkain nila at saka tubig. Then maghapon na yun. Sa gabi hindi na namin sila binibigyan. So kagaya nakikita nyo guys, punuan. Pinupuno ko talaga yung lagayan nila ng pagkain kasi nga sa umaga lang namin sila binibigyan ng pagkain. So marami yung manok natin kaya kailangan marami din yung pagkain nila. Anong manok natin eh? 16. 16 pieces yung alaga nating manok ngayon. So ayan. Punuan yan. Kaya nakikita nyo, punong-puno siya. Yung isa para sa taas, yung isa naman para sa babang manok. Ayan. So ayan guys, after kong maibigay ang kanilang pagkain, next tubig naman. Pero kailangan ko munang linisan yung kanilang lagayan ng tubig. At ang tubig nila ay tinitignan ko to. Kapag dating ng tanghali at wala na silang tubig, ayan, nire-refillan ko sila ulit. Pero kapag meron pa, hinahayaan ko lang. Pero sa gabi, bago isarado ang kanilang mga cage, binibigyan namin sila ulit ng tubig. So, Ayan, tubig naman ngayon. At yun, tinuka ako ng manok. Hi guys! Good afternoon! Bali ano na dito, alas 3, meriendahan na. O ayan, o, nagluto ulit ako ng noodles pero isang piraso lang ang niluto ko. Filipino merienda. O, di ba? Kahapon pa kami ano, dasay ayon lang, dasay ayon naman to. Nung kahapon pa kami na busog-lusog sa Filipino food. Kasi kahapon, kagabi, nag-adobo ako. Tapos kanina naman, nagsinigang ako. Tapos ngayon, eto, Filipino merienda. Pansit at tinapay. Ang sarap. Ang noodles nila dito, hindi mo siya pwedeng ipalaman sa tinapay na ganito. Hindi siya suwak, hindi siya masarap. Kaya the best pa rin talaga ang ating noodles. Ah, you eat?
Only noodles, only.
Only noodles. Noodles lang daw kakainin niya.
My noodles. Just bread.
Use fork. Use fork. Come on. Sarap na sarap ang bata. Kaya mag-iina dito, busog-lusog talaga sa Pilipino na pagkain. Kahit ang bebe. Ayun, ang laki. <laughs>
What?
You don't like bread? Sarap talaga ng tinapay. Sarap talaga palaman sa tinapay eh. Nakakamiss yung ganitong pagkain, alam nyo ba? Ang sarap yung ganitong klase ng noodles, yung coca. Sarap niya. Talagang swak na swak sa panlasa nating mga Pinoy. Sarap eh. Naglagay pala ako ng kalamansi. Ay, pinatakan ko ng kalamansi. Kaya medyo maasim-asim. Sarap. Nakakamiss ang Filipino food talaga. Uy. Naglinis ako ng bahay kasi nga magdadasay. Bukas mamamalansya na ako ng mga damit namin. Para sa Tuesday. And bukas din magkakatay ng kambing. Sabi ko kay Asis, kakatayin yung isang kambing nila ama. Yun ang magiging handa sa dasay. Bali, sina Tulbaba, nakihati sina Tulbaba. Si ano yata, yung isa pang Tulbaba, tapos yun. Nakihati sila. Bali, magbabayad na lang sila kay ama kung magkano yung hati nung ano, nung goat. Bali yun. Sabi ko kay Asis, lahat ng lamang loob, ibigay mo sa akin kasi magluluto ako ng papaitan. <laughs> May ano yun eh. May puja yun bago magkatay. Kaya lang baka hindi na ako makapag-video, guys, kasi bawal mag-video na kakaiba sila dito magkatay ng kambing. Tinatanggalan nila ng ulo. Ganon, bawal yun eh. Bawal yun sa YouTube. Violation yun sa YouTube eh. Kapag ganon, masyado siyang ano, masyado siyang, anong tawag doon? Masyadong ano kasi tawag doon? Basta yun, guys. Mas restricted yung mga ganong video. Kaya, at saka bumili si Asis ng kalabaw kasi sina Ama bawal sila sa goat gawa nung sa kanilang high blood pressure. Pinagbawalan sila ng mga doktor. Kaya bumili si Asis ng separate na karne para may pang-ulam sila sa mismong araw ng Dasay ba. Sarap-sarap kumain na. Ngayon na nakabawi-bawi na ako ng aking paglilihi. Grabe naman ang kain ko. Noon, halos hindi ako makakain dahil sa sobrang sakit ng tiyan ko. Ngayon naman, ayan na si Asis. Ngayon naman, sus Maria Joseph, maya't maya naman ako ng kain. Eh, grabe. Grabe ang mga anak ko talaga. Eh, ginagawa nila akong matakaw talaga. Kay Asher, ganito din ako dati kay Asher, matakaw ako. Ngayon, pangalawa, ngayong second trimester ko, grabe. Papa, you try this, Papa. This one delicious from Philippines. Ah! Why you didn't bring Asher? Nagpagupit siya, oh.
You want to cut your hair?
Asher want to cut hair also. Why you didn't bring him?
Want to cut your hair? Johnny?
Papa, you try this pancit, Papa.
Wait, I will go first toilet.
Delicious. Ha?
Toilet.
Nga, bahala ka.
2 minutes.
2 minutes. Isa ka pang 2 minutes. Kung alam ko lang na uuwi si Asis na maaga, sana nagluto pa ako ng isa pa. Sarap talaga. Delicious. Sarap, sarap. Tingnan natin yung reaction ni Papa sa pansit. This is Filipino noodles. Try. Ala, kinain mo na lahat, Papa. Isa lang naman ang niluto ko. Ah. Delicious, ha? Ah.
Okay.
Now, come here. Come here, wait lang.
I want to drink water. I want to drink water.
Now tell me which is more delicious, Philippine noodles or Nepali noodles? Ha? The one your noodles here, the chow chow. Ah.
The same.
The same. The taste.
Is the hungry time all the food is good.
Basta. <laughs> Nakakainis si Asis. Ah. But sorry. I like our noodles more than Nepali <laughs> noodles.
<laughs> So, yun lang guys. Yun lang yung ating video. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.